Botanical Garden. Jurassic. How fresh the view.
Oo, tika muna. Dito ka.
Super ganda ng botanical park?
Garden.
Garden, also garden. Look at that. Lakad kayo.
Doon.
Puro turo. Puro turo.
Ang ganda dito rin.
Look at this.
Sige, mag-vlog tayo.
Ilang minutes, ate, daw ang lakad? Oh, 15 minutes. Ayan. 15 minutes walking daw kami.
It depends.
Oh, yan. Nag-English na siya. Oh.
Dito sa akin, 30.
Gawin nating Taglish. Gawin natin Taglish tong vlog na to. Ako ang tag, siya yung lish. <laughs> Aray siya.
It's a greeny environment.
Ayan.
Okay, sige. Kayo ang iba-vlog ko.
Babe, wait for me.
<laughs> Wow. Ayan, may kay halong comedy eh. Ah, sige. Maganda yung ganun. Para may memory kayo.
Yung pan lang, yung pang lang, hindi talaga. Yung talagang conversation lang na natural.
Aha.
Kumakahiya. It's a shy plant.
<laughs>
Shy plant. Makaya, ouch! Nahihiya ako.
Oh, nahiya. <laughs>
Oh, yan, nahiya na, oh.
Don't touch it.
Oo.
Dito daw ginanap ang Jurassic Park
Yung shooting.
sa Botanical Garden. So, ayan ang ano, ang ilog.
Hawaii. Oh, ang ganda ng lake, no?
Ang ilog ng Hawaii. Ang ilog. Ayan. Ay!
Tapos pabalik din?
Hindi, hanggang sa matapos na to.
Hindi, yung pabalik doon sa atin.
Ayan, oh.
Pabalik din ata eh. Pupunta ka tapos pabalik.
Super fresh ang view dito.
Dapat yung isang roll na lang na paikot, no?
Ang ganda.
Ganoon na lang sana ang ginawa nila. Hindi yung
Ang ganda ng lake, oh.
Yeah. Ito ang lake ba tawag dyan? Kala ko ilog. <laughs> Ay, ay, ay.
It's okay.
<laughs>
Tao lang tayo nagkakamali.
Guys, lake pala ang tawag doon, hindi ilog.
Pala, hindi ko katagal. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Uy, ang ganda magpa-picture.
Ayun, oh.
Look. Oh, antay mo yung mga anak ko para may picture ka rito.
Look at that.
Nasaan ba? Oh my God, like that.
sumusunod ng mga pato.
Oo, oh.
Ay, oh.
Come.
Look at the pato. Ay, merong ano, agimat ng pato.
Okay, oh. 1, 2, 3, 4, 5,
Binilo, oh, binilang na. Talagang binilang pa eh kung laglabatan niya na lahat.
5.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
<laughs> Oh, 13 na bibe.
Pato, oh. Ma, 13 na.
Bibe. <laughs> Aray ko.
Ay, parang,
So, ito yung last destination namin sa...
hindi pa, huy.
Ay, hindi pa ba?
Ano ko?
Ah, meron pa pala kaming ano, last destination. Ayan, tumatawag na si Bibe.
Andito kami naglalakad na. Sabi na si Sir, paakyat na kayo. Oo nga, andito na kami sa may lake.
Look at that. Ayan, oh, nag-away na sila. Oh, bakit sila nag-away?
Oo. Sabi kasi dito ang simula eh.
Wala na.
Dito ang simula, sabi.
Yeah, aakyat kami mamaya dyan. Okay, thank you. Okay. <laughs> Mauka kilala. Okay. Okay. Thank you.
Ay, si Ninong mo pa to, oh.
Raven, come! Come. Ay, ang ganda dito, oh.
Maganda raw doon. Look at the lake.
May paakyat pa daw doon, overview daw ng mountain.
Doon yung sa may Doon sa kanina sa parking lot.
Overview daw ng
Magpicture mo kami ni Regan, please.
So, yun na nga, guys. Lumabas na kami dun. So, ayun na nga. Makulimlim. Look at this. Nangangati ang aking ilong. Medyo mahangin na. Ay. So, paakyat na kami. Aakyat daw kami dun. Dun sa malapit sa bundok na yun. Hiningal ako. Super ganda niya. Yung pinimples ako, ni-rashes ang ating... Ayan na kami, akyat na kami ni ate. Nakita niyo yun? Ayan, yung bundok na yan. Yan. Diyan kami papanik. Hindi naman papanik. Pupunta lang sa may paanan ng bundok. <laughs> Aray ko, aray ko. Tingnan niyo nga, oh. Tingnan niyo kung ay, ang ganda niya, oh, look. Nakakapagod lang. Medyo mainit doon sa loob ng papuntang lake. So, update ko na lang kayo later, guys.
Look at the view, guys. See? Ayan, aakyat na kami. Look at the view. My goodness.
See? Tapusin ko lang ito. Ah, picture mo nga yan, please. Ha? Picture mo sila muna. Asan sila? Okay.
Andito na kami. Look. Ay, sobrang tarik, guys. Ay. Sobrang tarik niya. Nakakapanginig ng tuhod. Ayan. Andun pa si ate sa baba. Ayan, nakita niyo ba yan? Habaan natin at nangangalay ako. Ay! Hindi siya mahigpit. Okay. Ay. Oh, nawala sila. Look at the view. See? Nakita niyo yan? Hingal ako. Ayun sila nasa taas.
Ay, picture kita sa dali. Sila nag-park. Mas malapit
So, ayun na, pababa na kami.
Hello, sister.
So, ito na nga guys, pababa na kami.
Sister.
Ayan. Kailangan natin tibayan ang ating mga tuhod.
Papi.
Dahil baka tayo gugulong. <laughs> Ayan ah. Kailangan ng gabay. <laughs> Uy, kailangan ng gabay ni Madam. <laughs> Ay, ay, ay. So, ito na guys, ang paanan ng bundok ng Jurassic Park. <laughs>
Jurassic Park. Hanapin natin yung Jurassic.
Hahanap tayo, maghahunting tayo ng Jurassic dito. Ng ano, ano ba tawag doon? Dinosaur. Dinosaur.
T-Rex ka.
T-Rex ba? Si T-Rex ba nga hanapin natin? Andun kami kanina sa kabila dun.
Ayan si
So, andito kami ngayon. Ah, andito pala. Ayun na sila. Wait lang. Naiihi ako.
Mag-picture tayo dito sa paa. Pareho ganito rin.
So, papahinga muna kami.
Yeah! Napagod na sila.
Kung saan ang desisyon natin.
Pagod.
Mabait na sumusunod sa atin.
Kaya sinabi ko sa'yo na kayo kay Kuya Chris, mamaya na.
Napagod.
Marugame para saan Marugame?
Para naman mga Today is our
Marugame Udon.
Final destination. Oh, na-video na naman yung naiihi.
Kagabi, ang haba ng pila ng sister.
Ilan na ba yung naiihi?
Baka may walang pila kasi.
May mga 30 minutes ka, yun nga.
So, bababa na kami. Kakain kami. Grabe na ang itim namin.
2310?
At teka,
Ohio Avenue.
Tignan mo yung view. Look at the view.
Ano ba ito?
Dalawa to eh.
Look at that.
1104 4th Street?
Yeah.
1104.
1104.
Ah, okay.
Hindi umihi.
Ay.
Yeah, 28 minutes. From here.
Marugame Udon. Lafoe, Tigas.
Okay?
Okay.
I have to go get gas. Come on. I want a quarter.
Say hi. Hi to my vlog.
Hello!
Say hi!
Hello, guys! Ito ang aking mga kasama.
Aloha!
Aloha! <laughs> Aloha! Kain na daw kami. Bababa na tayo, te?
Yeah, Marugame.
Ah, bababa na daw kami.
Marugame Udon.
Ano ba ito mga napunta? Buti pa ito si, nakapunta na ba sila sa Japan? Sino? Sila, Kwan, Hemi? Hemi? Sila, Kwan. Ha?
Gusto niya mag-alaga ako.
Ako punta ka ng Japan?
Pupunta ako, hindi. Pupunta sila ng Japan. Ako mag-alaga.
Hindi ba ino-offer ang overseas sa Japan?
Ayaw, ayaw ni Michael.
Ah, ayaw ng overseas.
Ito yung aming ginawang summer roll.
Hello, Summer! How's LJ?
Magulaw ka na.
Ayan, kape-kape lang, chill-chill. Ito ang last day namin dito sa Hawaii. Tapos mapapanood nila.
Eto si Christopher Min.
Ito po si Marites, ang Marisol Academy. Ano ang bago sa atin, madam? Madam, si Christopher Min.